Samantala mga kabrigadang investigasyon sa sanhi ng pagbagsak ng eroplano sa Maguindanao nagpapatuloy. Ang US Indo-Pacific Command kinumpirmang US contracted ang bumagsak na aircraft. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng US Indo-Pacific Command na kinontrata ng US Department of Defense ang bumagsak na aircraft sa Maguindanao del Sur kahapon ng hapon. Ayon sa US Indo-PACOM, ang insidente ay naganap habang nagsasagawa ang eroplano ng intelligence, surveillance at reconnaissance support na bahagi ng US-Philippine Security Cooperation Activities. Apat katao ang sakay ng aircraft, kabilang dito ang isang US military service member at tatlong defense contractors. Hindi na nagbigay pa ng karagdagang detalye ang Indo-PACOM, lalo't nagpapatuloy ang investigasyon sa insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit ES2 Oral Drops. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And starting now!